Ay, sapang. Hadlok po na pa ko ron.
Tara guys, so. Nangitag pakura, way mo duol pakura.
Sakay na dyan, sakay! Ako'y mo sak, ako'y mo bira, dili ikaw! Ay, ay.
Nakarandi oh, may kulmi na lang. Oy. Ikuan ang kuan eh.
Palayo sa, palayo sa! Ang sapang!
Sapang, sapang, sapang.
Ayaw pag-iligwat na ha kay.
Palayo sa, palayo!
Loy, ayaw iligwat loy kay baliwat na.
Dong, ako dong!
Ready? Set. One, two, three. To ana guys, si Janjik guys, ni ambak na.
Na, na, na tawas niya.
Guys, ang amo akuan guys, ang amo a vlogger nakan-an og diwit. Ah guys, so layo pa kayo guys.
Ang among vlogger. Guys. Among vlogger guys. Masaway man guys. Gana gana.
Nanay, sap, nanay, sapang.
Ay, sapang. Hadlok po na pa ko ron.
Tara guys, so nangitag pakura, way mo duol pakura.
Ako'y mo sak, ako'y mo bira, dili ikaw! Ay, ay.
Nakarandi oh, may kulmi na lang.
Ay, sapak nila eh.
Ma.
Tara palo.
Natoy yo, natoy.
Kaya wala ma.
Natoy ba, natoy?
Ito pala usapan na Brian.
Oh guys, naana si John Jake, si John Roy. Mo ambak na.
Oh, dila, dila, ano na, basta madasok ka dire.
Ayoko na to kamay man.
Pati na.
Ambak ha?
Oy.
Kay mo ambak.
Ikuan ang kuan eh.
Ah! Eh, palayo sa, palayo sa. Ang sapang.
Ambak si Pan.
Sapang, sapang, sapang.
Sapang.
Ayaw pag-iligwat na ha kay.
Palayo sa, palayo.
Loy, ayaw iligwat loy kay kaliwat na.
Dong, eh, ako dong.
Ready? Set.
Ambak.
1, 2, 3.
3.
To ana guys, si John Jake guys, ni ambak na.
Ako'y pira, uy. Dili ka.
Bugsay, bugsay. Ang timon, oh, ang timon. Ayo, ikuan ang timon. Di para maliko mo dito. Bugsay isa.
Ayaw pukni.
Oy, ang timon, ang timon para.
Dili ayo.
Dali mo. Ang timon nimo ba eh?
Ang timon ikuan.
Boy, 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 para mo kuan diri sa dulong oh, muliso.
Ilak ang timon.
Boy, Roy, para muliso ba? Boy, boy. Bugsay, Roy, bugsay. Oh, kana. Ini pugong, paingon dito. Na, ay si Dilan oy, ora ay na. Pirahan na. Pirahan na kay para mo dagan padulong dito. Gaan na pagkura, paguyod mo na.
Makuha na
Di lagi, layo na.
Naglisod sila guys, murag mo ha.
Oh, Dilan oy.
Oh, niliko na ang pakura.
Oh.
Ay! Lay! Oh!
Na, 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 tawas niya. Ndahulo, tara, ndahulo. Tanaw ra. Ayo ka ara re.
Nagkalayo na sila, guys. Ang nagbirada ana, guys, si johnjake Vlog. Mao na nagbirada, guys, si johnjake. Nagkalayo na sila.
Magbira na yung buwan. Urat na yung daghan. Dinami ko. Paduol dong, dito dong. Paduol ba?
Isom na gain ako, no. Full zoom na. Layo na gid siya. Guys, naana, guys. Nakuha na gyud niya, guys. Ang kang johnjake Vlog Marang or Malasugi. Padulong na sila sa dakong bangka, guys. Nara, guys, padulong na sila. Sa kadali. Padulong na sila, guys.
Go, oh.
Karangin kiti videohan, guys, mga vlogger, huwag na lang.
Mao ning vloggers guys na nakakuwag marang. Si johnjake Vlog. Tuwa na sad guys, oh, mo ambak na pod.
Hero! Hero!
Hamugiro na oh.
Oh, di ba man sino?
Di na mamansin oh. Kaway-kaway dyan.
Unsa man nga vlogger ni sa ulen? African vlogger?
African vlogger. Gaya ba?
Oh, kana, kuha mo.
Chep, paliw na, Chep.
Ala kay ko.
Nara guys oh, ni ambak guys oh.
Oh no.
Nakuha sa marang guys oh, buhi pa.
Ayo, di ba?
Wala lang pabiraha, di nisaka na lang guys ang marang guys oh. Uy, tao man di ay. Di man di ay marang.
Magandang umaga pala sa inyo, mga katagbis. Nakuha ko na pala yung ano, malasugi. Ay, tinalunan ko kanina para sa bangka na lang o para sa pakura na lang hilain para kasi ano, mabigat kasi dito sa bangka. Bali dalawa ang nahuli namin ngayon. Isa pang natoy at isa rin sa akin. Ay, uli ko rin sa pangyo. So yung huli ko, mga tagbis, nasa 40 kilos yata yun.
Iniwan ko lang yung ano, kamera ko doon sa kay Dudong.
Kapaloy.
Ha?
Ako, kon ba?
Ano, host, nakakas na. Ako sa iyo din kuan. Sapang.
Wala gani ka dito dahil dito dahil dalo ni Mangos.
<laughs> Pasalamatan natin muna si ano, Dudong, yung naghawak sa kamera ko. Mahirap kasi pagdadalhin natin doon sa pakura. Baka mabasa.
Hindi ako ito, ipasa.
Guys, ako huli guys.
I-delete na ako. Delete na ako.
Ulitin ko mga katagbis, iniwan ko kasi yung kamera ko. Pinahawak ko lang kay Dudong para di mabasa yung kamera ko na dala-dala. Mahirap kasi, wala pa kasi tayong ano,
Wala gani, habugiro na dayon, dili na dahil ko na ko.
wala kasi tayong pangbili pa ng ano, pang waterproof na mga cellphone. So ito pa lang sa akin mga katagbis. Kinuna ng laman loob.
Yes.
At yung sa likod niya kay Natoy. Huli sa kasama naming taga-pakura.
Natoy daw. Yung isa, akin.
<laughs> So pasalamatan muna natin si ano, Dodong. Siya kasi yung naghawak sa kamera ko kanina. Iniwan ko lang sa kanya.
Bot, bot.
<laughs>
Timbangin siya, timbangin.
Pungi wax, pungi wax. Otso wax. Mga maliliit yung mga ano ngayon, kabuhayan.
Bot, bot.
So pala mga katagbis, yung nakahuli, si Dong Nuts. Siya yung nakahuli sa isa. Malaki rin. Nasa 50 yata to.
Bot, bot. Bot, bot.
Ba,
Aloy.
Pikas dong, pikas. So ang isa na naman ang ano, kukunan ng sa'yo, eh. Oh, paano ka na? Kay sakit ang pod. Okay, ano? Okay. Sorry, toy. Do, ang taga ani dong.
May taga ana.
Nani taga?
Sa may taga.
O di ah. Nani taga?
Lagi.
Naa dong.
Ah, wala basta. Pakita na ko taga. Oo. Mauna na sa kilid.
Pareho sa uko tubig, sakit mo sa batoy.
Okay na. Oh.
So ito yung ano, ginamit ko na taga mga taga Chicago. Dong Nuts, kaway-kaway kay nakahuli ka. Dong, pastinlan gayod ka maulawon. Unsa man ni Toy kuan, tak-tak toy.
Dali. Okay, tira. Tira pa.
Toy, pareho ka. Kuan sa toy, idunol ng timbangan toy. So ganito kami mga katagbis dito sa laot. Kukunan namin ng ano, kukuhaan namin ng yung dulo niya at saka laman loob. Para di yun masira ang mga ano sa ilalim. May mga kabuhayan na nakatabi nito. Atag sa tuloy.
So ulitin ko mga katagbis, lumipat kasi kami. Nandito na kasi yung ano, may-ari ng payaw na kinuna namin ng mga kabuhayan. Nag-umpisa na kasi sila. So andyan sila sa ano, bandang kaliwa namin. Nagsugod nagpanglagak. So yun, mga tawag namin dito sa amin mga katagbis, mga pirit. Huli ni Awisam, Dustin Clyde ang nagwagi.
Si Janjik lang ang may huli na marang.
Ano, huli yun?
Oh, malaki bingkay.
Ah!
Ambugero mga toy.
Ay, di araratagan sa papangi ko. Oh.
Tracy to, Tracy B? Tracy?
Okay, Loy.
Tracy, tanaw, tanaw. Tanaw ba, tanaw. Tili. Pila? Abay sa tulingan. 2, 4, karaw naman na. Dua? Pila? 5 na lang na. 5 dos. Sobra tulingan.
So ano, isang banyera lang na maliit ang na, ano namin, naipon ng mga maliliit na kabuhayan. So ito lang. Ah! Grabe si Dong Rex. Dong Rex! Murag ma patong na to ni Sangir dong. Patong ta na lang ni Sangir.
Patong na lang ni Sangir
Oh.
Ay, ka.
Dala na sangit. Wah.
Patong na lang ni Sangir.
Abe man ako dito, gamiton. Ran. Ha?
Karon, karon.
Wag yun, tagak yun. So hanggang dito na lang ang video to mga katagpis. Tulungan ko pa kasi si Dudong na ano pa, ilagay pa na tag. Ilagay pa namin to sa ilalim. Saka lagyan ng yelo. Dala dong, ang natoy. So, ano, sana nagustuhan nyo mga katagpis ang mga video ko. At sa di pa nakapag-subscribe, subscribe nyo naman ang YouTube channel ko mga katagpis. So hanggang dito na lang ang video ko mga katagpis. Kita-kits kita sa susunod nating mga vlog. So yun lang, bye-bye!